Bakit maraming kulay dilaw na sasakyan sa motor ngayon? Oh, pati helmet. <laughs> Yun oh, daming mga estudyante. Ito mga idol, oh, pansinin nyo, kulay dilaw, tricycle, saka truck. Oh, ito, naka-jacket na kulay dilaw. <laughs> Parang marami ako nakikita mga nakadilaw mga idol ah. Hintay-hintay lang tayo mga idol, baka marami pa sa unahan. <laughs> Halos mga kulay dilaw yung mga nakikita ko ngayon ah. Kanina mayroong kulay dilaw, hindi ko lang na-videoan. Mga idol oh, hindi mag-overtake na tayo dito kasi baka mayroon na naman dilaw doon sa ano, sa una-unahan. Oh. Ito, tricycle. Dilaw na naman. Ito, truck, dilaw na naman. Meron naman paparating, tricycle, dilaw na naman. Ito pa, tricycle ulit. Daming nakadilaw ngayon ah. Yun oh, sa unahan oh, may natatanaw ako. Yun oh. Dilaw na naman yan mga idol. Ano kaya yun? Habulin natin mga idol. <laughs> Tricycle na naman. Yung mga idol oh, sa unahan, mayroong dalawang nakadilaw oh. Bihira talaga mga dilawan ngayon ah. Naku, lagot na. Nagkasalubong-salubong na yung mga dilawan. <laughs> Ayos ngayon araw na to ah. Puro mga dilaw yung mga nakakasalubong natin mga idol. Yun oh, dahan-dahan lang to si Bumblebee. Dilaw. <laughs> O yan mga idol, oh, dilaw na naman. Dami talagang dilawan ngayon. Sana mayroon dumaan na dilaw na sports car. Yung mga idol ano, napakaganda siguro niyan. Meron na naman mga idol oh. Yun oh. Yung mga idol oh, dilaw na mga dahon, dahon ng halaman. <laughs> Tricycle na naman mga idol oh, dilaw. Ito ang malupit mga idol, meron ako nakikita ng dalawa na kadilaw oh. Pati helmet, dilaw oh, yung pa tricycle pa. Ayos talaga ngayon araw na to mga idol ano. Hindi kaya nag-usap-usap to mga to. <laughs> Ito na naman, dilaw na tricycle.
Ito mga idol, oh, dilaw na naman na tricycle. Yun oh, daming pasahero mga idol oh, daming mga estudyante. Ito tricycle din, konti lang ang dilaw. Ito, dilaw na damit. Dilaw na naman. Ito pa. Wala na yata mga idol ah. Pero abang-abangan natin doon sa una-unahan, baka meron na naman mga dilawan. <laughs> Ayos talaga mga idol oh. Ito pala mga idol oh, dilaw pa oh. Ito pa isa, tricycle, dilaw na naman. May paparating mga idol oh, dilaw na naman oh. Ayos mga idol ano, halos lahat ng mga nakasalubong natin na daanan natin, yung iba nakadilaw talaga no. Pambihira.